Sa pinakamamahal po naming tagapag-ugnay ng mga kapisanang pangsambahayan, kapatid na Angelo Eraño Manalo, mula po dito sa distrito ng San Carlos City, Pangasinan, sa pangunguna namin ng mga ministro, manggagawa at nag-aaral, ay buong puso at kagalakan kaming bumabati sa inyo ng Happy Birthday po!
Pangako po namin na patuloy na pangungunahan ang mga kapisanang pansambahayan ng buong sigla, dedikasyon at sinsero ang lahat ng mga aktibidad at gawain sa loob ng iglesia upang matugunan ang patuloy na pagbibigay kasiyahan sa Panginoong Diyos ng kanyang bayan. Muli po, kapatid na Angelo,
Maligayang kaarawan po! Mahal na mahal po namin kayo!
We are one with EBM. Tapat kami na susunod kahit anong mangyari. O huwag maging palalo, ni huwag tayong.